Oras na para sa mainit na balitaktakan ngayong umaga. Huwag ka nang, Joel, huwag ka nang kumontra.
<laughs>
<laughs> Andyan na yan.
Wala akong budget.
<laughs> Oo.
Oo.
Sa mga gusto makisali sa balitaktakan natin, maaari na rin kayo mag-phone in ang mga tanong ninyo. I-dial nyo lang ang alinman sa mga numerong makikita sa inyong screen.
Siyempre, pwede niyo lamang pong tawagan yan hanggang sa matapos po ating balitaktakan.
Marami nangangamba ang maging banta ang revised Intellectual Property Code sakali mapirmahan na ng Pangulo. Doon niya sa kalayaan nating ma-enjoy yung pagda-download natin ng mga kanta mula sa web. Ni yung pagpapalitan nga lang ng mga files, eh, sakop daw nito.
Pati nga yung pag-uwi raw po ng mga balikbayan ng libro galing abroad, eh baka daw posibleng malimitahan.
Kung ano nga ba yung nilalaman nitong revised Intellectual Property Code?
Para himayin po natin ang issue niyan, atin pong makakasama sa balitaktakan ngayong umaga si Attorney Louis Calvario ng Office of the Director General ng Intellectual Property Office. Attorney, good morning.
Magandang umaga, Joel at Susan.
Thank you very much for coming over.
At maraming salamat din for inviting us to explain.
All right.
Oo, at siyempre, yung pag-uusapan natin dito, sino ba yung mga
Oo. Maraming covered to, ah. Libro, music.
yung mga music, oo.
No? Oo. Kasi ngayon,
Pati ba mga movies, mga ganyan?
I think so, yeah.
Oo.
Definitely, kasama yan.
Kasama po kasi sa copyright yon.
Oo.
Oo, syempre, Joel, kasama rin natin ngayong umaga si Attorney JJ Disini ng UP College of Law. Magandang umaga po, Attorney.
Magandang
Good
Attorney, thank you
umaga.
morning. Thank you
for
Salamat po sa
po. No, gumising kayo ng maaga.
joining us today. All right.
<laughs>
Ngayon, paano tayo sa tanong? Paano makatutulong itong takdang, ewan ko, di pa yata na... Ano nga pala reception ni Presidente dito sa panukalang batas na ito?
Sa pagkakaalam namin na kay Presidente na ito at in accordance doon po sa proseso ng paggagawa ng batas, inaaralan niya ito dahil naaprubahan na ito ng dalawang kapulungan eh.
So, pipirmahan na lang po ito.
Senate, pipirmahan na lang.
Pati sa BICAM, ito'y aprobado na.
Oo. Yes, opo. Kaya po, yung after the BICAM, pinadala na sa Office of the President.
Alright.
Siguro maganda rin muna pa-simplify natin kay ano, oo, yung ibig sabihin pag sinabi mong intellectual property code, of intellectual property rights,
Ano ba yan? Ano ba yan? Oh.
Okay.
ayan.
So, ang intellectual property rights, ito po yung mga karapatan na binibigay ng batas sa mga gawaing intelektual na ginagawa natin bilang mga tao. At kasama dito yung mga patents, trademarks, at iba pang klase ng intellectual property rights. Ngunit ang involved dito, ang karamihan na inamend dito sa Intellectual Property Code ay ang copyright law.
Oo. Copyright.
Which is part 4 po ng Intellectual Property Code. Ang copyright law, yun po ang batas na sumasakop dun sa mga intellectual creations katulad ng libro, visual arts, mga musika, film, even computer programs, at lahat ng literary and artistic works.
Yung parang sabihin nito eh, merong may akda nun eh, di ba? May mga author, ganyan.
Opo, yung mga author, mga may akda, ito po yung batas na nagbibigay sa kanila ng karapatan over their yung literary and artistic works.
Oo, nagbibigay sa kanila ng ano.
Alright. Ang gusto ko malaman, kasi lahat na yata halos eh, you can Get from the web, no?
Oo.
Opo.
Sa internet ngayon,
Opo.
Yung libro, di ba?
in the age of technology, lahat well, yung pati nga recipe ng pagkain nakukuha mo na dyan.
Hindi, parang lahat talaga ngayon.
<laughs> Lahat nakukuha mo na dyan, oh.
Tanong natin kay Attorney Disini, ano ba magiging epekto nito sakali mag-isa batas po itong Intellectual Property Code na ito?
Oh. Actually, yung batas na to, kaya ho to na enact ng ating Congress at nilabi po ng IP Office.
Mm.
Gawa ng party ho tayo sa dalawang treaties, no, ng WIPO Internet Treaties. So implementation dapat to nung treaty na yun ng ating mga obligasyon.
Mm.
Ang problema lang po, madami pong ibang dinagdag kasi nag-a-amend na rin sila.
Mm.
Madaming ibang parte ng IP Code na tinamaan. So sa akin po, ang mabigat na provision na napalitan dyan, nabigyan po ng kapangyarihan ng IP Office na mag-enforce ng copyright, ang intellectual property rights actually, at yung tinatawag na visitorial rights.
Mm-hmm.
No?
Mm.
Ang mangyayari po ay parang ang IP Office ay pwedeng pumasok sa isang lugar kahit walang warrant upon information na merong intellectual property rights violation. Sakali po, opisina nyo, o hindi kaya ang studio nyo dito sa GMA7, pag merong report na may IP infringement, pwedeng pumasok ang IP Office nang walang warrant.
Mm. Ito ba yung sa simple eh, parang yung piracy?
Oh,
<laughs>
Opo.
yun.
Yung mga piracy, yung mga
Yung issue about piracy.
Opo.
Oh.
Issue po ito ng piracy, opo.
ano ba? Parang ganun din yun, ano?
Opo, ito po yon.
Mm-hmm.
At sa kasalukuyang batas po kasi, ang kapangyarihan lang ng IPO ay makipag-coordinate sa mga ibang ahensya ng gobyerno na may kinalaman din sa copyright, katulad ng Optical Media Board, National Telecommunications Commission, National Library.
Mm-mm. Mm-mm.
Wala kaming kapangyarihan to initiate any enforcement action. Ang isa po sa mga amendments na nilagay dito is yung nga po granting enforcement and visitorial functions sa IPO.
Mm-mm.
Pero yun po ipag-uusapan pa ang ano niyan, ang implementing regulations, at handa naman po kami at welcome po kami na tanggapin ang lahat ng mga views tungkol dito, including kung paano isasagawa yun. Pero kami mismo hindi kami magre-raid.
Mm.
Nakasaad din po sa amenda ng batas na kailangan nandoon din ang mga police, NBI, ito, undertake enforcement functions supported by concerned agencies. So, ganun po parati ang we initiate, kami po ang magsisimula, pero ang magsasagawa po noon ay yung mga enforcement agencies.
Mm-mm.
Prior to the law ba, itong panukalang batas na ito, talagang hirap kayong i-enforce ang Intellectual Property Code?
Wala kaming enforcement.
Wala kayong enforcement talaga?
Opo, ang enforcement siguro masasabi natin is pag may mag-complaint sa amin, mag-file ng legal complaint, magkakaroon kami ng parang adjudication.
Mm.
Kasi ano din kami, para kaming korte.
Mm.
Pwede kami magsabi kung infringing o hindi. So, pero bibigyan namin yung dalawang partido ng day in court nila, kumbaga, ano ba yung sinasabi mo, ano yung ebidensya mo, ganyan.
Mm.
Saka kami mag-ano. Yun lang, no?
Parang kayo piskal, ganon.
Hindi naman, para kaming korte na within the executive branch, yung quasi-judicial ang tinatawag po dyan function na yan ng mga agencies.
Mm. Oo. Attorney, ano to? May mga, paano maapektuhan ito yung mga Juan de la Cruz.
Juan de la Cruz.
So, na-mention na nga ni Attorney Calvario na ang IPO ay parang quasi-judicial agency o yan. In other words, sila po nag-adjudicate ng mga IP complaint. Kung sila rin ho po mag-i-enforce, eh, parang prosecution na ho sila, tapos sila rin ang judge.
Oo, oo.
Nasaan na po yung taong bayan? Paano sila makakapagdepensa ng sarili nila?
Sa tingin niyo po, malito?
Ang tingin ko po hindi maganda na ang enforcement action ay nasa IP office.
Nasa
At hindi ho maganda na meron silang ability na pumasok sa isang lugar na walang warrant. Ilagay ho natin sa isang tunay na sitwasyon. Sakali ang isang tao ay naging biktima ng violent crime. No, ilagay natin, mag-isip kayo ng violent crime. Pag ang suspecha po niya ng may ebidensya sa isang lugar, kahit humingi siya ng tulong ng pulis, hindi pwede pumasok yung pulis sa lugar na yon pag yun ay isang residence o kahit business establishment.
Private, kung private.
Covered po yan, kailangan mo kumuha ng warrant. Bakit po pag intellectual property violation, bibigyan sa batas ng pagkakataon ng IP office na makapasok sa isang lugar ng walang warrant? Hindi ho parang consistent eh.
Eh, paano to, attorney, kung sabi, pirma na lang daw ni Presidente yung kulang? Anong mga dapat, tingin mo, dapat i-review pa ito?
Ang pwede pa, under review pa ho, ang pwedeng gawin sana ng presidente, i-veto niya yung batas, or kung hindi ho niya mai-veto, de siguro <laughs> akit na lang ho tayo sa Korte Suprema at I hope natin na makapag-issue ng TRO ang
Oo. I-veto, oo.
How do you rebut to that?
Korte Suprema.
Well, yung pong mga details tungkol kung paano mai-implement itong enforcement powers, eh, pinag-uusapan pa po namin yan sa IPO at we are given certain number of days under sa amenda kung saan gagawa kami ng IRR.
Attorney Calvario.
At malamang imbitahin din namin si Attorney Disini <laughs> bilang sa isa sa aming mga resource person.
Mm.
At if I may inject din pala, no, nabanggit kasi ni Attorney Disini nung umpisa na itong batas na to eh in compliance doon sa ating treaty commitments.
Oo.
Well, that is true. Initially, oh, yun lang ang iniisip. Pero over the years, dahil more than one decade na to, ano na to, bill na to, eh, 2001 pa lang, andun na yan eh. Naisip na rin ng IPO na gawin na rin natin para sa bayan itong batas na ito. So hindi lang compliance doon sa isang tratado, kundi lagyan na rin natin ng mga provision na palagay namin makakatulong sa creative industries natin. Katulad ng halimbawa, nilagyan na rin namin ng establishment ng isang Bureau of Copyright dahil meron tayong bureau sa trademarks, meron tayong bureau sa patents, walang Bureau of Copyright.
Mm.
Eh ang copyright, according to a WIPO study, nakaka-contribute po ng malaki sa ating ekonomiya.
Oo. Ito, meron po nagtanong, si Sean, nagtatanong sa atin, I'm a bookworm and I usually get my books online.
Okay.
Ayun, oo.
Makakasuhan daw ba siya kung ganon?
Yung mga bagay na ginagawa sa internet na hindi naman makakapinsala sa economic rights o sa mga karapatan sa copyright na ibinigay sa author, hindi naman kaagad paparusahan talaga yan eh. At kailangan may mag-complain muna sa kanila, sa korte o sa amin.
Ah, okay. Mhm.
Hindi kami yung parang may nag-report sa amin, "Uy, bawal yan." Hindi.
Oo.
Para rin kaming korte, receive kami ng complaint or pwede silang pumunta sa korte. Yun lang ang ginagawa namin dito sa batas, ginagawa namin siyang patas.
Para sa copyright user at sa copyright owner. Kasi ang gano'n naman po ang rationale sa intellectual property protection, balancing of interest po yan. Kailangan protektado yung author, at the same time, protektado din naman yung publiko na magkaroon ng access na legal sa isang gawain. So, sige.
Actually, oh, maganda yung sinasabi ng ating nag-tweet sa atin, ano.
Nag-tweet sa atin.
Pero how does this cover yung issue about yung mga pirated DVDs, no? Yung mga movies.
Oh, mga movies, di ba ngayon yung...
Kasi alam niyo, nalulugi talaga ang movie industry dahil nga dito, ano?
Opo, may mga reports nga po kami na ganun nga.
Oo. Mukhang wala pa tayo nahuhuling pirata eh.
Kahit po wala, actually kahit po wala po itong amyenda sa batas, covered na rin po talaga yun eh.
Covered na rin yan.
Although yun nga, ang IPO hindi siya makaka-enforce na yung ano, yung pirate. Ang aming sakop po doon ay yung Optical Media Board. Sila yung pwede makapag-seize at ano. Pero pag may nagreklamo sa amin, nag-file ng isang kaso for copyright infringement o ibig sabihin paglabag doon sa karapatan ng mga author, pakikinggan po namin yon both sides. At magdi-decide kami kung ang ginawa ba nito eh copyright infringement, kung ang kanya bang pagda-download o kanya bang pagbebenta ng mga ganito eh copyright infringement o pangungopia.
Doon ba sa kasalukuyang batas ngayon eh, yung mga pirata lang ang napaparusahan o pati yung bumibili?
At may naparusahan na ba?
Ay, hindi po.
May naparusahan na ba tayo sa mga ganyan?
Yung mga pirata, meron pong mga kaso na naka-file sa korte na ano, sa books, and sa meron na rin yata sa mga videos. Pero hindi naman mapaparusahan basta-basta lang kahit sino. Ano. Kailangan meron munang kasong ipapile sa amin at kami naman, handa kaming pakinggan ng two parties. Hindi namin kagad.
Si attorney, tanungin natin. Attorney, yung sinasabi kong depensang personal purposes, maaari pa rin bang gamitin ho dito sa
Revised, Intellectual Property Code.
revised
Actually, yan po yung comment ni Raissa Robles, no, na tinanggal, parang naitanggal yung phrase niya na personal purposes. In other words, nagiging parang vague ngayon yung claim. Kung sasabihin mo, ginagamit ko lang to for my own personal purposes. Ano kasi, komplikado na part ho ng batas yan na tinatawag na fair use. Kung pwede mong gamitin ng isang copyrighted work na walang lisensya. May point siya na pag tinanggal mo yung language na personal use, parang tinanggal mo nga yun sa depensa. Pero bumalik lang ho tayo dun sa issue na kung ang individual pwede siyang makakasuhan ngayon. Under the new law kasi, binabago nila ang ibig sabihin ng reproduction right. Ibig sabihin nun, pwede kang lumabag ng sakali may nakikita kang device, hiniram mo ang iPad ng isang tao, pinakinggan mo yung music. Yung music po na yon, nakakopy yon sa random access memory nung device, no? So may temporary copy na nangyayari. Ngayon po, sa batas ngayon, hindi po infringement yon. Pag na-amend daw ho yung batas, the mere fact na nag-press ka ng play, Magiging copyright infringement siya. O hindi kaya magpatakbo ka ng software, nagpatakbo ka lang ng software kahit hindi ikaw yung kumopya kasi hiniram mo lang yung ano, pirated yung software. The fact na pinatakbo mo yung software, gumawa ka ng copy, tinatawag na temporary copy, magiging infringer ka ngayon under the law. Yun po yung isang malaking pagbabago rin sa batas. Ang lumalabas po eh parang nag-expand yung ability ng content owner, katulad nung sa mga e-book sakali kung pirated na e-book, kahit hindi ikaw yung nag-download, naibili mo yung Kindle device, eh nandun na lahat ng libro.
Oo nga, oo.
So pag binabasa mo lang yon, hindi ka nag-infringement kasi hindi naman ikaw yung gumawa ng kopya. Pero the fact na meron daw temporary copy na nandun sa random access memory, papasok ngayon siya sa infringement. So yan po yung tatamaan po yung maraming gumagamit ng sakali sa internet cafe. Hindi naman ikaw yung gumamit nung, hindi naman ikaw yung nag-install. Ginagamit mo lang yung software. The mere fact na ginagamit mo siya, pwedeng sabihin ng copyright owner, eh gumagawa ka ng temporary copy. Nagko-commit ka na infringement.
Pwede pa bang mabago ito? Kaya since merong mga konting pagtutol.
Oh, may posibilidad dahil nasa sa Pangulo yon kung anong gusto niya gawin sa batas ito, pwede niyang i-veto, pwedeng aprubahan niya. Pero if I may react din to sa ano ni Professor Disini, yan po yung isang point of view na lumulutang ngayon na automatic since temporary copies kasali na sa tinatawag na reproduction, eh infringing kagad. Sa amin po, hindi po ganun yon. Ito pong definition ng reproduction na binago, na propose na i-amend dito sa batas, eh gusto lang namin linawin na ang isang reproduction o isang copy could either be temporary or permanent. So ibig sabihin, hindi namin sinasabi kung infringing kagad. Wala, definition lang po ito eh. Gusto lang po namin i-cover na ang mga kopya ng mga gawa, pwede siya maging permanent, pwede siya maging temporary. Ngayon, kung infringing siya o hindi, depende na po doon sa act na ginawa. Pwede kang maging infringing kahit temporary lang ang copy. Pwede rin maging infringing kung permanent ang copy. So, titignan po namin yung kabuuan ng act na ginawa ng isang tao, kung ito ba lumalabag talaga sa karapatan ng mga autor. So, hindi kagad ibig sabihin nila, qualify namin yung reproduction to mean as both temporary at permanent, infringing kagad ang temporary. Hindi po yan. Huwag po kayong mangamba dahil ang IPO po, nasa sa isip ang common good nung inamyendahan po itong ano na to, batas na ito.
Meron pang ano dyan eh, no? Eh, kasi ngayon, di ba usong-uso pagka yung mga movies, lalo na yung mga Hollywood movies, <laughs> sasabihin, napanood mo na ba? Oh, nag-download ako. Yung mga ganun ba?
Tsaka hindi pa napupunta, hindi pa dumarating sa Pilipinas. Napapanood na kagad sa ano, no?
Advance. Oo.
Dahil nga nada-download na sa ano ngayon eh, sa internet.
Oo, oo.
Anyway, so you can still meet halfway. Kaya lang sinasabi nyo, mukhang hindi pwede ba isoli ni Presidente ito sa ano, sa Kongreso <laughs> para mapag-aralan ulit kasi
Posible po yan sa paggawa ng batas, ganun po talaga ang proseso.
Pwede. Pero gayon, ay, ikaw, attorney, ganun ba sa tingin mo dapat talagang masusing, magkaroon pa ng masusing pag-aaral dito, Oo.
Madami yung kasing mga sektor na tatamaan ng batas na to. Hindi pa ho natin na-discuss yung vicarious liability. No? Natatamaan ho halos lahat ng establishmento, including GMA, <laughs> kayo, pwede kayong tamaan yan. Mga mall owners. No? Madami pong mga sektor na pwedeng tamaan ng batas na hindi po kasi sila na nabigyan ng pagkakataon na mapakinggan.
O yung panig nila.
Oo, yung panig nila. So sana ho kung maibalik ng presidente sa Kongreso, mabigyan sila ng pagkakataon. Yun po ang importante.
But then again, kailangan din nating protektahan yung mga author. No?
Oh, yes. Oo.
Dahil, alam mo, pag nalugi ng nalugi yung mga yan, eh baka wala na mag-produce, ano?
Pero masyadong tilted po in their favor.
In their favor.
Dapat ho i-balance natin.
Balance balance.
Balansihin, oo, balansihin. Eh, kunin natin ang final message muna si Mr.
Attorney Calvario.
Calvario, attorney.
Opo, sa mga kababayan po natin, huwag po kayong mangamba dahil ito pong amyenda na ginawa ng IPO at ng Kongreso, eh hindi naman po ito one-sided lang. Actually, binalance po namin lahat ang karapatan both ng copyright holder at mga gumagamit ng copyright tulad ng mga estudyante. In fact, ang mga bulag pa nga ngayon, may fair use na sila dito sa new law. At marami pang ibang ano na talagang hindi namin hinayaan na isang side lang ang makikinabang.
Di ba?
So wag po kayong mag-alala at sana po suportahan <laughs> ninyo yung pagpasa ng batas na ito.
Okay, attorney.
Alright.
Okay.
Final message po siguro natin sa ating mga kababayan.
Sana ho ma-discuss, no, sa pag-consider ng presidente ng batas na to. Makita po yung mga points of view ng mga tao na tatamaan po. Ang tatamaan po ng mga kahit mga mall owners, mga retailers natin, tatamaan ho ng batas na to. Hindi lang po ang pati yung taong bayan tatamaan. So kailangan ho natin tingnan lahat ng aspeto. Naintindihan ko po na ang IP office, eh, ginawa nila yung trabaho nila in the sense na meron silang pag-protect na provisions na pinoprotektahan ng taong bayan. Kaya lang po, ang tingin ko po yung balance po dun sa ibang mga provision ay masyadong tilted po in favor of copyright owners.
Okay.
Alright.
So, siguro susubaybayan natin yan. Anyway, sabi naman ni Attorney Calvario, si Attorney Disini, welcome naman para, di ba, makapagbigay ng kanya mga...
Baka natin. Pero alam mo, maganda rito, Susan, dapat merong ano eh, merong access ang taong bayan sa ano eh, sa information eh, no? Dahil siyempre great equalizer 'yan eh.
Yes, oo. Yeah, yung sinasabi nga ni Attorney Disini na para mabigyan din sana ng pagkakataon yung ibang mga maaapektuhan, ano, para maibigay yung kanilang mga panig.
Tama.
Anyway, maraming salamat po Attorney Louis Calvario ng Office of the Director General ng Intellectual Property Office at syempre kay Attorney JJ Disini ng UP College of Law para sa inyong pakikipagkape at balitaan sa aming umaga.
Thank you, sir, for joining us.